Hello guys, good morning. And ayan, meron lang akong share sa inyo about sa experience nitong aking kaibigan dyan sa airport sa Pilipinas. And ayun nga, nakakalungkot kasi hindi pa natatapos yung mga previous na issues about sa mga umaalis ng Pilipinas. And ayan, meron na naman nangyari. At eto na naman, ang napakasaklap. Ayun nga, itong kaibigan ko is dapat flight niya ng Monday. Ang flight niya is 1 o'clock going to New Zealand. Ang nakakalungkot lang is hindi siya nakaalis. In short is na offload siya. And ang dahilan is ang mahiwagang interview na pagkahaba-haba na hindi naman relevant dun sa kanyang flight. Kagaya din sa mga napanood ko ng mga previous na mga issues diyan sa airport. And ayun nga, sobrang aga niya dahil excited siya sa kanyang flight is maaga talaga siya nagsadya sa airport and then nag-check-in, and then after daw niya mag-check-in, dumiretso siya sa immigration, and then haba din ng pila, and then ayun nga, doon sa kanyang turn, tinawag siya doon sa isang booth, and then yung isang duty, BI duty daw doon is in-interview siya at hiningin siya ng kung ano-anong mga documents, and una na doon is yung kanyang ticket, and naipakita naman daw niya. Ang masaklap doon is hinihingi sa kanya yung proof kung paano daw niya nabili yung ticket. And then, dahil binili ng friend ko yung ticket sa isang travel agent, and then ibinigay niya, ipinakita daw niya yung kanilang conversation and nabasa naman. And then kung ano-ano pa daw ang mga pinagtatanong sa kanya, previous na pinanggalingan ng country o previous job, parang ganyan. And then after long conversation nila, na pinag-fill up daw siya ng form, and then umabot almost 1 hour na tanungan, and then pinayagan naman din daw siya. Ang masaklap doon is pumayag nga pero naiwan naman siya ng plane. So, pagkatatak daw doon sa kanyang passport is talagang dumire-diretso na siya papunta sa boarding. And pagdating niya doon sa boarding is wala na, hinarang na siya kasi nakaalis na daw yung flight. And sabi doon sa nandoon sa may boarding area is bumalik doon sa nag-question sa kanya. And ayun na nga, pagbalik niya doon is sinabi daw sa kanya nung naka-duty na nag-interview sa kanya na ang sabi is reconsideration daw pero kailangan niya magbayad ng 15,000. And sa kagustuhan niya makaalis is okay, sige, magbabayad daw siya ng 15,000. And then ang sabi nung kausap niya is, okay, wait ka dyan ng mga ilang minutes dahil kakausapin din niya yung manager nila. And itinanong din niya nga pala dun sa nag interview sa kanya kung ano yung name niya. And then ang sagot daw sa kanya is hindi na kailangan dahil alam daw naman kung sino yung mga naka-duty that day. And then pagbalik nitong naka-duty is ang sabi sa kanya is nagbago daw yung babayaran. Naging 48,000 na pesos. Napakalaki nun. So saan mo agad makukuha yun? Kaya sabi daw niya is hindi daw niya kaya bayaran. Kaya parang sa sobrang inis niya is nag-walk out siya. And then ang sa akin lang, ang punto ko lang, bakit ganun? Hindi naman papayagan din lang naman pala, bakit hindi pa nila talaga sinakto dun sa talagang naka on time?
Ang punto ko lang naman eh sana sa mga susunod, eh hindi naman ganun yung gawin kasi hindi naman biro i-provide yung pinamasahe mo kasi sobrang mahal nun, especially kung pupunta ka dito sa New Zealand. Ang pamasahe one way pa lang is nasa 1,300 pesos, it's almost 48 o close to 50,000. So saan mo agad-agad naman kukunin yun tapos bigla na lang mawawala? O di ba napakasaklap. So ayon sa kaibigan ko is magre-rebooking siya pero kailangan na naman ng another 1,300 pesos. So hindi agad-agad siya makaprovide kasi hindi naman talaga ganun kabilis mai-provide ang ganun kalaking halaga. Nakakalungkot lang kasi yung ibang mga kababayan natin na gustong umalis or syempre, yung iba, nagtutour sila, lalo na yung kaibigan ko kasi nandito yung family niya. Syempre, gusto niya mag-reunite sa family niya. So, nakakalungkot lang. Sa pagkakaalam ko lang naman is kapag nagta-travel ka, especially ako, nagta-travel din naman ako minsan-minsan, ang hinihingi lang naman talaga na importante is yung iyong ticket and yung return ticket kung ikaw ay tourist and yung iyong passport. Yun lang yung pinaka-importante. Ewan ko ba kung bakit, kung ano-ano pa yung pinagtatatanong hanggang sa ganyan nga, na-offload sila. Nakakalungkot talaga. And ayun lang guys, at balitaan ko ulit kayo sa mga susunod pa na mga updates. And at this moment, yung friend ko is nandun pa rin siya sa Pilipinas kasi nag-iipon pa rin ng pambili ng ticket kasi hindi biro. $1,300 is napakalaki. Kaya tingnan natin sa mga susunod na updates kung ano yung kanyang magiging mangyari. Sana pag daan niya ng airport ulit is hindi na mangyari yung ganon.